Ito yung ating kakabitan ng uh, papalitan ng pilot bearing. Eh, hindi ko lang makuha-kuhanan dahil marami rin akong ginagawa rito. Ayun na po, mayari. Ano ba yan? Linisan mo na lang ng carb. Hintayin po natin. Bago lang kadena yata. Ang mga kamotogong, uh, bali magpapalit tayo ng pilot bearing. Ayan, kung mapapansin nyo, durog. Ayan. Pati yung kanyang washer, nabali. Ngayon tatanggalin natin muna. Bali, we-weldingin natin siya kamotogong. Tatanggalin natin kanyang pilot bearing. Bali yan mga kamotogong, ito yung magkasama. Tapos yung washer niya, ayan, naputol. Para dito yan, oh. Hawak-hawak ko kamotogong, kaya so isa-isa ko ipapaliwanag. Okay na, bali ito yung natin natanggal na pilot bearing.
Simuro to, puro ko. Ah, Simuro.
Bali ito mga kamotogong, uh, ang kapareho na itong pilot bearing pang uh, T M X Alpha Lipan. Hindi niya kapareho sa T M X one five five. Magkaiba sila ng sukat. Bali kung nito T M X one two five. So ililinisan natin muna siya kamotogong. So mga kamotogong, may mga sarili-sarili mga washer to. Hindi.
Oh, may, may tama rin. Ay, kung mapapansin na tama rin pati yung kanyang kwarta. Sa pula. Damay lahat. Yung bali nalinisan na natin, pero mamaya papalitan natin tong kanyang tama. Ayan. Sunod na natin itong kanyang cam load saka timing gear. Ay. Kung mapapansin nyo, napakaitim mabuti. Ayan, bali mga kamoto, sira itong ating third gear. Ngayon maghahanap tayo kung saan. Uh, magtatanong-tanong muna tayo. Ayan, kung mapapansin yung third gear niya. Ayan o. Ayan, bali maghahanap tayo ng bearing sa sa kanyang camshaft. Para dito. Nabasag.
Bali, yan yung kanyang pilot bearing. Sunod natin yung kanyang kickstart.
Ah.
Sunod natin yung kanyang transmission, pati yung kanyang mga gear sa cambio. Dapat sabay. Alam ko yung hindi niya nalinis. Ay, kung makikita nyo, meron siyang tatak na C one.
C one, tsaka L one.
C one, R one, L one. Bali na una yung C one, L one, tsaka R one. Bali na ikabit na natin yung kanyang transmission tsaka yung kanyang connecting. Susulpak na lang. Ayan, bali ibabalik natin yung mga kanyang tornilyo. Okay, mamaya natin itutuloy kukuha ng mga kamoto kapag kakabit na. Bali lalagay na natin yung kanyang gasket.
Oo.
Barkada yung Dossi Coin. Siguro kamag-anak mo yun. Pero
Alam ko pa naman sinabi ko eh.
Bale, susunod natin na lang yung kanyang cylinder head. Black. Eh, kung mapapansin nyo yung stator niya, sunog. Sunog na sunog. Oo, na ayaw naman umandar. Ayan, lilinisan na, tatanggalin natin yung nanigas niyang gasket. Yung T T I ten. Ah. Kakabit na natin kanyang cam load. Kanyang three twenty thirty.